Hi guys! So ngayong araw nga may pasok ang aking mahal na prinsipe. Pero bago ko nga siya pakainin ng almusal, eh naglambingan muna kaming magnanay. Ayan nga't pinaghanda ko na nga siya ng kanyang kakainin. Dahil nga medyo matagal kumain ang aking mahal na prinsipe, eh yan na lang yung pinang-almusal niya. Habang ang nag-aalmusal siya, ay ako naman yung nagtimpla ng kape ko, nang makain naman ng mainit. Habang ang nagkakape ako, ay pinuntahan ko nga si Tia Amelie dito sa likod ng bahay. At tingnan niyo naman yung ginagawa. Nagtatanim na naman ng plantita. Nililipat niya lang yung mga tanim niya dyan sa ano, sa tawag diyan, sa paso. Gawa ng ang pangit na nga daw ng galon. <laughs> Talaga naman, Tia Amelie, lumilevel up na yung mga pananim mo, may papaso na. Ay kagaganda nga naman talaga ng mga pananim ni Tia Amelie. Minsan nga may napunta dito sa bahay namin at nahingi ng pananim. Ayan nga't nilayasan ko na nga dyan si Tia Amelie kasi nga inasikaso ko pa yung aking mahal na prinsipe at may pasok pa nga. Yan, sasabay na nga lang siya sa kanyang tita diyan. Tapos nga nung naligo yung pamangkin ko dun sa baba, kasi nga yung paliguan namin dito eh parang bukal. Tapos pupunta pa kami sa baba kasi dun nga mag-iigib, tapos dun maliligo. Doon nga may mga nadayong taga-bangka, dun na sila nag-iigib kasi nga libre lang. Tapos pag mura yung isda, pag madami silang huli, eh nag-, namimigay naman sila sa mga taong nandun. Eh eksakto naman natin nga ng pamangkin ko, naliligo siya nung time na yon, kaya nabigyan siya. Habang inaasikaso ni Tia Amelie yung mga isda, eh ako naman nanguha na ng mga sangkap dun sa tindahan ni Tia Amelie. Nang may pakinabang naman ako sa mundong ibabaw, diba? Bali yung isda pala ipinagtatlo ni Tia Amelie. Ipinaghiwa-hiwalay niya yung medyo malalaki, maliliit, saka yung tama lang. Yung medyo malalaki nga ay ginawang daing ni Tia Amelie kasi ibibilad namin yan mamaya. Tapos yan naman ay gagawin naming paksiw. Tapos yung tama lang naman yung ano, yung laki niya, eh ipiprito na nga lang daw. Sabi ni Tia Amelie, doon na nga lang daw sa tindahan ipiprito. Kasi nga, saing pa nga daw ako. Kaya siya na lang daw magpiprito doon sa tindahan. Ayun na nga't naglagay na nga kami ng mga sangkap dyan para sa paksiw. Sabi ko nga dyan kay Tia Amelie, ako na nga lang ang gagawa niyan para naman makapunta na siya sa baba sa tindahan. Sabi niya nga siya na lang, Ma- malansa naman na daw yung kamay niya. Naglagay din pala kami dyan ng burong ano, ng kamyas. Tapos habang ang naglalagay si Tia Amelie ng mga sangkap, eh ayan, nagpadingas na nga ako dyan at eh, sinalang ko na nga yung ano, yung kaserola. Habang ang inaantay naming maluto yung paksiw, ayan at inayos naman ng Tia Amelie yung ano, yung bibiladan ng yung bibiladan ng daing kasi mainit naman na. Hindi nga kami magkaintindihan ni Tia Amelie kung saan namin yan isasabit. Sabi ko nga sa kanya dyan, di yan, di yan ma, at nang makita yung view. <laughs> Sabi ko pa nga dyan kay Tia Amelie, yan dyan, kasi andyan yung guyabano, makikita yung guyabano mo. Ito namang si Tia Amelie, masunurin! Kaso nga lang, dyan sa pwesto na yan, wala pang masyadong init. Kasi, kaya sabi niya, doon na lamang daw sa ano, sa harap ng pintuan ng bahay namin. Kaya yan, napagdesisyon namin na dyan na nga lang at sa, sobrang tirik naman na talaga yung araw sa bandang banda. At habang medyo nabubulol-bulol ako sa pagsasalita dito, ayan na nga't hinango ko na yung, ano, yung paksiw namin. At inasikaso ko na nga yung paglalagay ng tela dito sa labas. Maya-maya nga ay dumating na nga yung aking mahal na prinsipe at may sasabihin daw siya.
Ano pong sasabihin mo?
Naka five over five ako po sa mother tongue to sa English.
Ay, very good talaga. Love you.
Nandito.
Aba naman, tuwing uuwi ang aking mahal na prinsipe ay laging may pa-good vibes kay mama. Sabi ko nga ay kakain na kami, kaya naman gumawa na nga ako ng sausawan para dun sa prinitong isda ni Tia Mili. Nakakatuwa nga lang kasi kakain kami ngayon na libre yung ulam namin. Tapos sa pagtatlong klase pa namin na ano, naluto, 'di ba? May daing, pero yung daing ibibilad pa naman yon. Tapos may paksiw pa kami, tapos may prito pa, o 'di ba? San ka pa, libre na. Tapos dalawang klase na yung luto mo, may pang-ulam ka pa sa gabi kasi mamayang gabi alam ko tuyo na yun eh, kasi sobrang init naman dito sa amin. At pinagsandok ko na nga dyan ang aking mahal na prinsipe ng makakain na. May pasok pa nga yan. Yung ganitong isda nga ay medyo matinik, kaya naman ipinaghimay ko nga yung aking mahal na prinsipe at nagsimula na rin kaming magkakapatid kumain nang sabay-sabay na nga kami dyan. Kaya naman kayo, ano pa nga bang hinaantay nyo? Dali na't magsandok na nang sabayan nyo naman na kami. Sabay tayong mabusog, 'di ba? Ang saya nga lang guys, no? Kasi kahit simple lang yung ulam namin, sabay-sabay kaming kumain. Bale, hindi naman kami laging sabay-sabay kumakain, pero ganyan nga, naiisipan namin magsabay-sabay minsan. Kasi dati halos wala kaming makain, sa totoo lang. Naalala ko nga dati minsan kamoteng kahoy, kamote, o kaya naman saging na hilaw yung kinakain namin. I mean, saging na nilaga pero hindi pa siya hinog. Alam niyo yun, eh, naiiyak na talaga ako. <laughs> Ang drama! Pero hindi, totoo talaga yun guys. Dati, nung mga bata pa kami. Salamat talaga kay G kasi kahit papaano ay binless niya kami. So ayun, hanggang dito na lang yung video namin. Sana nagustuhan nyo. Follow po kayo sa page namin at share and like naman po kayo sa video namin. Thank you! Bye-bye!